Sara Duterte. And joining us this afternoon is Attorney Antonio O D Z Bucoy, the House Prosecution Panel spokesperson, who will be delivering his, uh, opening statement and addressing your questions later. Sir, the floor is yours.
Thank you. Magandang hapon ho sa inyong lahat. Salamat po at uh, nandito kayo para bigyan ako ng pagkakataon na tumugon sa anumang katanungang meron kayo. Ang recent development po ngayon ay ang reply na nabanggit ko na ipa-file today. Ang deadline dapat bukas pa, pero naniguro na kami, dahil handa na rin naman kami, i-final na namin ngayon. Medyo naantala ho yung pagpunta namin dito dahil inantay namin yung uh, received copy ng Senate, pati na yung uh, received copy ng Office of the Vice President, pati po ng kanyang mga abogado. Ito po yon. Yan yung sa Senate. And then ito po naman, proof of receipt ng Office of the Vice President at ng kanyang mga abogado. Having said that, ako po ay handa ng uh, tumanggap ng mga katanungan mula sa inyo.
Thank you, Attorney Bucoy. We will take the first question from Vivian Gulia of A B S C B N two.
Magandang hapon, Attorney.
Magandang hapon.
Ano po yung highlights nitong reply na ifinile ninyo sa Senado, particular doon sa mga naging argumento ni Vice President Duterte?
Okay, ang highlight ho nito, number one, uh, there are several highlights. Yung pinakauna ho, uh, sinabi niya na walang artikulo, articles of impeachment, na dapat sagutin sapagkat wala naman ito. Ibinalik ito sa, sa Kamara. Ngayon ho, ito ho ay uh, mali ho ito sapagkat kung maaalala ninyo, uh, nag-issue ng kautusan ang impeachment court, sinasabi na ano na padalan ng writ of summons si Vice President Sara at ilakip dito yung articles of impeachment. So, nung sinerve po yung summons, na yung articles of impeachment, na natanggap naman niya and sinagot niya. Pangalawa, um, yung articles of impeachment po, if you will remember, dinifer ng House of Representatives yung pagtanggap nito. Pinagpaliban. Pangatlo, nag-order po ng nag-issue ng order ang uh, ang uh, impeachment court na they are not dismissing or terminating the proceedings. So, buhay na buhay ang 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 articles of impeachment. Pangalawa, sinabi niya um, she was deprived of, no. Pangalawa, sabi niya, meron siya mga affirmative defenses eh. Sinabi niya na unang-una, uh, may violation ng one-year ban rule. Pangalawa, hindi siya nabigyan ng due process. Number three, that the uh, Senate is not a continuing body. Let's break it down. Yung una po na sinabi niya, um, Hindi siya nabigyan, uh, hindi siya nabigyan ng um, ng due process sapagkat nung nung ipinail yung complaint, yung tatlong complaint, hindi siya binigyan ng pagkakataon na sumagot dito. Ngayon, ganito po ang nangyari dyan. Yun hong uh, Secretary General, nung tinanggap niya ito, tinang, inipon muna niya yung mga ibang complaints sapagkat alin ho sa doktrina nung uh, uh, Gutierrez versus the Committee on Justice, sinabi ng, ng Supreme Court na maaaring buuin muna lahat ng article, lahat ng complaint bago i-transmit o i-refer sa Speaker of the House na walang walang paglabag yon. Ano ang dahilan? Ma, ang iniiwasan ho, ayon sa Supreme Court, eh merong isa, yung mauunang mag-file na flimsy o walang, walang kabuluhan just to bar other legitimate impeachment complaints. So, sabi ng, ng mataas na hukuman, pwede yang ibigay, buuin muna, tsaka ipapasa. Ang importante, yun hong papasok siya doon sa ten session day rule. ten session day rule. Ngayon, mula ho nung final, yung pinakaunang impeachment complaint, hanggang doon sa pinakahuli na itina, you know, December two, yung pinakahuli, February five. Yan ho yung uh, ang nakapirma, more than one-third ng mga congressman. Pasok ho yan lahat sa ten session days na requirement. Such that, nung ibinigay sa, nung nirefer sa Speaker of the House, ang Speaker of the House, nirefer kagad yan sa plenaryo. Ngayon, anong nangyari sa plenaryo, dahil meron ng uh, more than one-third, more than one-third, and ayon sa batas, pag more than one-third, yan na yung articles of impeachment. So, ngayon, hindi na kailangan i-refer yung tatlo. Dahil may articles of impeachment na eh. Doon ho, sisipa na yung one-year bar rule. So, yun din ho, ito ay in relation doon sa una ko nabanggit, yung, yung jurisdiction dahil nag-violate daw ng one-year ban rule. Hindi po. Lahat ho ng impeachment complaint ay pumasok doon sa requirement na ten session day rule. Um, pangalawa, ang sinabi niya, uh, hindi siya nabigyan ng due process. Okay? Yung due process, so, there are two ways of uh, initiating a, uh, a co- an impeachment complaint. Yung unang paraan ay saklaw yung dalawang method. Yung isa, kom- reklamo or complaint ng isang miyembro ng Kamara, verified complaint. Yung pangalawa, verified complaint ng isang mamamayan na inendorso ng miyembro ng Kamara. Yung pangatlo, yung more than one-third. Ngayon, yung due process na sinasabi niya, ito po ay nag-a-apply kung ang complaint was uh, initiated by referral to the Committee on Justice ng first two methods. Yung um, complaint ng mamamayan na inendorso ng, mem- ng miyembro ng Kamara or yung reklamo ng miyembro ng Kamara. Yan ho, dadaan yan sa proseso sa Committee on Justice. They will determine if it is sufficient in form. Tama ba yung forma? Or, and sufficient in substance. Tama ho ba yung nilalaman? Ayon ho ba yan sa, sa, sa framework? Ngayon, tsaka ho magkakahearing yan. Tsaka magkakahearing. Ito, ang nangyari dito, nagkaroon na ng ano eh, yung, ang, ang yung impeachment proceeding ho, nag-kick in yung one-year ban dahil yung impeachment process na initiate through the more than one-third endorsement ng mga miyembro ng Kamara. Kaya ho, hindi na kinakailangang mag-hearing. Ngayon, yung due process ho yan, it is satisfied pagka binigyan siya ng pagkakataon na sa, sa, sa pagkakataon niya na magpresenta ng ebidensya at ipagtanggol ang sarili niya sa ah, impeachment court. Um, you know,
Sir, ano po yung argument ninyo, ah, well, yung prayer ninyo and yung argument ninyo sa sinasabi na walang statements of ultimate facts dito sa tra-
okay. Yan ho. Buti nabanggit niyo yan. Ang sinasabi nila, walang statement of ultimate facts. Ano ba yung ultimate facts? Yan ho, yung paglalahad, ano yung mga sirkumstansya, ano yung katotohanan, what are the facts na bumubuo dun sa sakdal. Ultimate facts. Pero hindi lang ho yan ang requirement ngayon eh. Na-repeal na ho yung nineteen ninety-seven rules of court na sinasite niya. May bago na ho ngayong rules, yung twenty nineteen amendments. And under the twenty nineteen amendments, it's not just the ultimate facts or yung facts na bumubuo or yung mga sirkumstansya na bumubuo nung sakdal. Ngayon ho, ang requirement na ultimate facts and evidentiary matters. So nagko-quote siya ng rule of procedure na paso na.
Dahil sa twenty nineteen amendments. Kung babasahin niyo ho yung, yung kanyang, ah, yung, yung art-, articles of impeachment, kasama ho dan yung evidentiary matters. Ibig sabihin, ano yung ebidensya na susuporta doon sa ultimate facts. Pag nabasa nyo yung, I'm sure nabasa nyo na by now yung articles of impeachment. Nandyan kung ano yung mga documentary at testimonial evidence na magpupruweba doon sa ultimate facts. Itong ebidensya ho ito, itong evidentiary matters, ito po yung ilalahad sa trial. So, mali din yung sinabi niya, there is no allegation of ultimate facts because buo ho yung articles eh. May factual basis and evidentiary matter to support the ultimate facts.
Last na lang po uh, from my end. Um, ano po ang masasabi ninyo? Well, your prayer is to continue with it, to proceed with the trial.
Of course, yes. Yes.
Opo. But the, sabi ng Senate President uh, ay pwedeng pagbotohan kung magkakaroon ng motion to dismiss um, kapag nagsimula na po yung trial, pwedeng pagbotohan kung i-dismiss yung um, articles of impeachment, and if it has majority vote, ay pwede pong i-dismiss.
Ang masasabi ho lang namin dyan ay, kami po ay nagtitiwala sa proseso. We trust the impeachment process. And we trust that the senators, judges, will do or perform their constitutional duty and abide by their oath. Tutuparin nila yung kanilang pinanumpaan nung sila ay manumpa bilang mga senator judges. Yun lang ho.
Thank you, Vivian. Kat Forbes from Radyo Philip.
Ah, may, may nakalimutan ako.
Uh, sorry, sir. Go ahead, sir.
Dahil tatlo yung sinabi ko kanina. Oo, yung continuing body. Sinite ho niya yung Balag case. Ang sabi niya, sabi daw dun sa Balag case, that the Senate is not a continuing body. Kontra yun doon sa sinabi ng Balag. Ayon ho sa Balag case, the Senate is a continuing institution na hindi nadidissolve, hindi nabubura dahil lang sa isang national election o dahil nagbago yung komposisyon. Yun ho yun. Isa pa na nakalimutan ko rin banggitin. Ang nirereklamo niya na tatlo yung na-, naunang impeachment complaint. Kaya daw na-violate yung one-year ban rule nung isinakdal siya using the fourth impeachment complaint na merong more than one-third. Okay.
Um, ang sinasabi ho sa saligang batas, pati sa rules ng ah, Kongreso, hindi sinabi na complaint. It says impeachment proceedings. Nagki-kick in yung one-year ban. Na ba, naalala nyo, sinabi ko, there are two methods. Yung referral to the committee, kung complaint ng mamamayan na inendorso ng miyembro ng Kamara, or reklamo ng isang miyembro, verified complaint ng isang miyembro ng Kamara. Um, yung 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 uh, sinasabi niya na complaint, wala ho sa saligang batas yan. Ang sinasabi ng saligang batas, impeachment proceedings, which kicks in pag nirefer sa House Committee on Justice. Gaya ng sabi ko, naging moot and academic because meron ng more than one-third. So, nag-kick in na. Naging epektibo na yung one-year bar rule because of the the fourth impeachment complaint. Na lahat naman sila pumasok dun sa ten session day rule. Buti naalala ko.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, Vivian. Kat Forbes from Radyo Pilipinas. You may now ask your questions.
Sir, balikan ko lang po yung dun sa sinabi kanina ni Vivian na yung possibility po na pagbotohan yung dismissal or even nga daw po yung conviction, pwede daw pong um, pagbotohan siya ng majority. Ang uh, meron pong naunang statement na si S P S, S P Escudero na sabi niya, wala namang bawal na motion. Yan ang problema ko sa marami nagsasabi na kung ano-ano. Asan ba yung rule? Asan ba yung provision sa saligang batas or rules on impeachment na bawal ang ganito o ganyang klaseng motion? Just because wala pong nakalagay, ibig sabihin po ba, pwede po talagang, pwede ba siyang gawin just because walang ah, explicit po na nakalagay? And pangalawa na lang po, kung sakali man po na umabot po dun sa punto na meron pong motion for dismissal, ano po ba yung pwede maging recourse ng ah, prosecution panel?
Uulitin ko ho. We trust the process of impeachment. We trust that the senators' judges will perform their constitutional duty and abide by their oath. Ngayon, kung ilalagay nila sa boto yan, hindi namin mapipigil yan. <laughs> Dahil sila ho yung husgado eh. Ang recourse namin, later on, pag nangyari yan, maaaring umakyat kami. Maaaring umakyat kami sa Supreme Court. Wala tayong magagawa kung mas matagal siya, eh, nandiyan na yung sitwasyon eh. Hindi naman pwedeng tanggapin na lang natin. So,